Bakit hindi ko magawang magparaya? Oo, nasaktan ako, nang agawin mo sa akin ang pag-ibig, na sana, ay sa akin lamang. Inakit mo ang lalaking, lahat-lahat sa akin, wala nang iba. At ako ay nasaktan ng labis, dahil ang umagaw ay ang matalik ko pang kaibigan, at ako ay totoong nalungkot. Talaga bang ganito ang nangyayari sa buhay? Kung sino pa ang hingahan mo ng sama ng loob, ay siya pa pala ang magbibigay sa iyo ng sakit ng kalooban. Isa lang ang pinagsisisihan ko sa aking sarili, at ito ay nang ibigay ko sa lalaking mahal ko, ang lahat-lahat sa akin, puso at katawan ko na buong-buo niyang nakuha. Magkaganon man, sa bandang huli ay hindi ko rin iyon pinagsisisihan ng labis, dahil inaamin ko sa aking sarili na noong sandaling kapiling ko siya ay labis-labis ang nadama kong ligaya. Kung ito talaga ang kapalaran ko, ano pa ang aking magagawa? Mga ligayang panandalian lamang, hindi magiging akin kahit kailan. Noong bata pa ako, lagi akong umiiyak kapag inaagawan ako ng laruan, kaya ang itay ko nagagalit at sasabihin sa akin, bakit hindi ka lumaban? Laruan lamang iyon na aking iniyakan at hindi ko inaasahan na ang pag-ibig ko ay matutulad lang sa isang laruan na hindi ko kayang ipaglaban. Bakit hindi ko kayang magparaya? Bakit hindi na lang ako magpaubaya? Ah, siguro dahil wala na rin akong magagawa pa. Kahit ipagpilitan ko pa ang aking sarili sa lalaking hindi naman ako pinahalagahan.
Ngayon, narito ako sa maliit kong silid, umiiyak dahil sa sakit ng puso na aking nararamdaman. Hanggang kailan ako iiyak, ah, hindi ko alam.